Hello mga sir, ayan. Bali, uh, tatlo yung ating ginagawa ngayon today. At uh, kung gusto nyo pang magpagawa, ayan, open na open pa tayo. At uh, aapat lang yung ating ginagawa today. At doon sa may problema sa sigunyal na low budget, ayan, meron akong sigunyal dito mga sir. Sample natin to, ito. Meron akong sigunyal dito na pwede kong ibigay sa inyo. Ito, isasalpak na lang to. Makikita nyo naman yung sigunyal kung kwan. Kung magandang klase. Ayan. Goods pa to mga sir ha. Kasi ayaw ko naman din magbigay totally ng sigunyal ng uh, defective or saglit mo lang gamitin. Siyempre, matagal mong magamit yan. Bali, pang one two five yan. At meron din akong isa pang one fifty. Ayan, tingnan nyo yung klase ng sigunyal na ibibigay ko sa inyo mga sir. Ayan, bearing lang yung papalitan dito. Ayan, kasi totally hindi ko pa siya totally nilulubog kasi nga tatanggalin ko din. Dahil uh, bearing yung papalitan lang dyan. Kano lang naman yung bearing. Basta pinaka-importante, kahit hindi ka nakapollow sa akin or hindi ka nakapollow subscribe sa akin, pinaka-importante, dito mo sa akin papagawa at ibibigay ko naman sa iyo. Basta dito yung papagawa mga sir. Ha. Tapos ito yung ginagawa natin, version three na sixty-six thousand kilometer na ay uh, nagbi-B G F I tayo. Purpose ng B G F I, matanggal yung mga carbon sa loob ng makina. Laking uh, tulong po yan para makaiwas tayo sa uh, top overhaul kasi hindi naman totally nagbabawas yung unit nung may-ari na to. Kumbaga gusto niya lang uh, ipa-refresh ng hindi kinakalas yung makina. Gumagamit tayo ng chemical na K forty-four, tapos yung throttle body na pang-spray. Malilinisan dyan, injector mo, intake saka exhaust, yung carbon doon sa ibabaw ng piston, kaya matatanggal yan para maiwasan mo yung uh, mag-loose compression na parang doon sa naging content ko na isa na Honda Beat na nag-loose compression. Yun yun. At uh, ito, air blade naman, ginagawa naman natin dyan sa air blade. Uh, i- uh, i-cleaning natin yung kanyang ignition switch dahil uh, minsan na-encounter ni sir na hindi na mapait yung kanyang ignition switch. Pag si air blade kasi, ganyan po yung gagawin or pagkalas ng flarings, totaling tatanggalin mo lahat dahil magsisimula ka dito sa upuan, saka dito para matanggal mo yun nandito, saka side by side lang. Ayan, ginagawa ni Kapulong. Hindi niya tatanggalin yung ignition. Kumbaga, tatanggalin lang natin yung mga plastic parts nito hanggang doon sa pinakailalim.
Tatanggalin natin to, tapos ito. May tornilyo yan dalawa. Ito yung pinaka-trigger na ignition switch natin. Kapag once na kinalawang yung pinaka-trigger niyan mga sir, doon siya nagsisimula na itong ignition knob niya ay uh, hindi mo siya mapihit. Kaya gagawin natin, lilinisan natin yan, magtatanggal tayo ng uh, corrosion para maging smooth ulit yung pagpihit. At doon naman sa kabila, water pump naman yung pinalitan natin dyan dahil uh, tumutunog na tapos meron siyang konting leak. Kapag nagtunog sisiw, kapag malamig ay uh, wala naman tunog. Pero pagka uminit na, nagkakaroon na siya ng tunog sisiw, yun na yung water pump. Magpalit tayo bago yung pinalit natin dyan. Ayan, sa mga ano ha, magpapa-overhaul dahil dun sa kanilang sigunyal na kalampag. Ayan, paunahan to mga sir. Dalawa lang yung aking maibibigay. Isang one two five saka isang one fifty. Basehan natin sa one fifty, mas mahaba yung kanilang uh, thread dito dahil mas malaki yung kanilang magneto. Sa one two five, maliit lang din naman dito. Kasi ma maliit yung kanilang ano, magneto. Kaya kung magpapagawa ka today, ayan, pumunta na dito habang kunti pa lang yung ating ginagawa. Apat to lima lang yung ating nakapila at yung iba puro minor lang. Ayan, puntahan mo na dito mga sir kung kailangan mo ng sigunyal. At least makakatipid ka. Less na yung ano, less na yung uh, five nine sa overhaul. Kasi sa iba medyo mataas yata.